Ayan guys, kami nawawala dito sa Pasig. Anong turo sa'yo?
Sa unang enforcer, sabi, pangalawang stoplight. Sa pangalawang enforcer, pangatlong stoplight.
<laughs>
Ang gulo ng Pasigueño.
Oh, saan ang pangalawang stoplight?
Ayun nga.
Ay, nako. Tanong ko ulit sa ibang ano, mga enforcer dyan. Paano kung sino tama. Nahanap namin ang Pasig City Hall. Kung asan yung luma.
Wala tao.
Ito, parang may bunga to eh.
Andun ang simbahan.
O, di sana doon ka lumiko. Kumanan ka sana doon.
Ang hinahanap ko simbahan dito, tabi ng kalsada.
Ano ba sabi kanina una? Yung ano, di ba kanina sabi doon sa may ano.
Ito, street sweeper, street sweeper.
Ayan, yan, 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 yan. Te, pwede magtanong, asan yung lumang City Hall?
Diretso lang po. Dire, dire, diretso. Pagdating ng baba, kaliwa po kayo.
Kaliwa. Sige po. Thank you.
Puro lang dire-diretso.
<laughs> Saan tayo diretso na walang hanggan? <laughs> Mahirap kasi taga rito. Ay, nako.
Kala naman nagtatanong. Nagtanungan natin, nagpapakit tayo.
Ay, nako. <laughs> Lalo yata nagulo yung ating ano ah. Yung ating pupuntahan. Oo, oo, oo. Ay, nako. Parang gusto na namang mabago itong kabilang ano.
<laughs> Dadagdagan.
Hindi pa nga na,
Labas dito, brand new to.
hindi pa nga nababago itong kaliwa, kaliwang side ng ano, di pa nababago. Parang gusto ko baguhin ulit yung kanan. Ay, nako. Ay, nako, stress free. Na-stress na kami sa iyo, ah.
Kala ko ba stress free ito?
Ayan, na-stress na kami sa iyo.
Ay, naku. Ah.
Ang mas matindi yung nguso ang ituturo.
Ha?
Yung mas matindi yung nguso ang ituturo.
Nguso na.
Nguso, ganun. Andun pa.
<laughs> Yun nga, sabi nagturo yung street sweeper.
Yun ang <clears throat> pinakamalayo.
Oh, doon pa, doon sa dulo, ganon.
Isang stoplight pa lang yun.
Ang layo naman ng pangalawang stoplight. Sabi sa'yo malayo pa eh. Malayo pa pala ng ano.
Ayun ito, pangalawang stoplight na.
Ah, ayun. Pangalawang stoplight.
Kaliwa daw.
Opo.
Ah, sige pa.
Pag kaliwa nyo, dire-diretso lang po yun. Tumbok nyo na po yun.
Ah, sige, salamat.
Puro ano daw? Puro?
Pangalawang stoplight.
Ay, di ba pangalawang stoplight na to? Itong
Hindi, na.
may ay, di na tatlo. Ano ba naman yan? Ang gulo naman ito. Malayo pa ba daw?
Oo. Pangalawang stoplight nga.
Ito ata ang ano eh, Pasig.
Boss, bante mo, boss! Bante na, bante, bante!
Ito ang Rizal High School.
Tapos pagdating dyan, ano, sasabi naman, nandun sa bago na, nalipat na.
Ay nako, magalit talaga ako. Pag gano'n ang sinabi sa atin doon. Laki pala ng Rizal High School, oh. Ay, kami malapit na dun sa sinasabi nilang kakaliwa daw sa may simbahan. Yan na ba yung simbahan? Oh, simbahan nga yan, Katoliko. Simbahan, ayun, simbahan. Tapos, pagdating dun sa ano, eh, sabi sarado na daw. O saan tayo banda?
Sarap na yung fire station.
Fire station?